So may nakita ako sa may Reddit, tapos <laughs> again, galing to sa may Reddit, so credit sa kanila. Itong screenshot na to, galing siya sa isang group na nagba-buy and sell. Bentahan dito ng mga gamit, so sinabi nga nung nagbebenta, sa mga naghahanap dyan ng mura, Striker lang po yan, goods dyan, makakamura na kayo dyan. Tapos ito yung binibenta niya. <laughs> I mean, pwede pa naman. Pwede pa. Pwede. Dito ako tawang-tawa eh. May nag-screenshot to sa isa sa mga comment doon sa may post. Sabi niya, pag binigay mo sa akin yan, magagalit pa ako eh. <laughs> Tapos nag-reply yung nagbebenta. Sabi niya, wala akong pake sa'yo. Wag king mag-comment dito. Kaya nga second hand na Durabox eh. Oo ka ba? Bawal pala to sa maarte. Ha ha ha! Dito ako tawang-tawa eh. Pumalag siya. Isipin mo naman yung binibenta mo, niloloko. <laughs> Bakit kasi ganyan yung tsura ng cabinet niya? Bakit vintage? <laughs> Parang cabinet pa to ng tatay ni Enrile eh. Pero pwede pa naman oh. May basag lang ng konti. Konting linis lang to eh. Konting linis lang to, pwede na tong i-junk shop eh. <laughs> Ano ba naman kasi nangyari doon sa may pintura? Binalatan ata to ng buhay. <laughs> Dito pa ata unang natagpuan yung libro ni Jose Rizal eh. Pero sa bagay, sinabi naman niya second hand eh. So you know, benta pa kay Carla Abellana. <laughs> Hindi rin ako maintindihan sa may caption niya. Sabi niya, mura striker lang. Inisip ko, ano yung striker? Tatak ba yun ng cabinet? So sinearch ko. Una sinearch ko, striker cabinet. Tapos ito naman yung lumalabas. Tapos next, striker cabinet Philippines. Tapos wala pa din. Isip ko, anong cabinet ba to? Ano ba yung striker? Ang alam ko lang, yung mga ganitong cabinet, kasi meron kami mga ganito sa bahay eh. Ano to eh? Pambansang cabinet sa Pilipinas. <laughs> Kung dati, ganito yung mga antik na pinapamana. Ngayon, ganito na eh. Tapos minsan may sticker-sticker pa. <laughs> Bakit kasi ganyan yung tsura ng cabinet niya? Parang pinang-barricade sa gera eh. <laughs> Ano bang pinaglilinis niya dito? Map? To be honest, medyo okay pa naman naman yung cabinet eh. Siguro kung sobrang mura niya to ibebenta, may bibili naman yan eh. Pag sa akin inalok to, mga two hundred. two hundred na kutos. <laughs> To be honest, matibay naman yung mga ganitong cabinet eh. Ang problema ko lang dito, lagi natatanggal yung mismo hawakan. Tapos pag sobrang puno pa, hindi mo na mahatak kasi bumibigat siya, so dumidiin siya. Nakakainis pa sa mga ganito. May mga palaklak pa sila dyan, tapos ang dali-daling masira yan. <laughs> Tawa ko dito, sabi pa niya, bawal pala to sa maarte. Oo, agree ako doon. Bawal to sa maarte. I'll be honest ha, hindi ko naiisip na yung isang maarteng tao gagamit ng ganitong cabinet. Kaya totoo naman yung sinabi niya, eh, bawal talaga to sa maarte.